Makauwi na nga. Uy. Magdidilim na. Kauwi na. Mga bata, gala. <laughs> Dito na sa labas ng mall. Yan, makauwi na. Ang gugulo tong mga bata na to. Lalakad ako pauwi. Gandang halaman, oh. Yan, gandang halaman. Oh, hardin, maganda. Pag magandang tanawin, parang nakakabawas ng problema. Diba? Ganun lang. Bye-bye.